So at dahil limang buwan na nga tayo naglolokohan, ayan, gumala po ang aming team. Charot, sa Dingalan, Aurora.
So around ten fifteen A M, nakaalis kami ng Baler kasi late nagising yung aking driver. At ayan na nga, ito yung mga nadaanan naming view. Sobrang gaganda. Sa San Luis Villa nga pala kami dumaan para mas mabilis daw. O ayun nga nangyari, puro sigsag ang daanan, puro banking ang beshi ko, only banking. So gustong gusto ko talaga makapunta ng Dingalan. Kaya before pa akong pumunta dito, nakikita ko na palagi itong, uh, ilog na to na maraming kubo. So ito pala yung nirerentahan nila. Ito rin pala yung napapanood ko sa Facebook.
Tapos nakarating nga kami ng Bongabong ng twelve twenty-six. Tapos konting travel lang, nakarating naman kami sa Gabaldon, Nueva Ecija. Tapos, ay, may naghahabulan, beshi ko. Sana all. And then after that, travel-travel na naman. Tapos ito yung view na napakaganda. Hindi ko makalimutan. Sobra. Tignan niyo may mga bundok. Nako, parang alam niyo yun, ibang bansa, Switzerland effect. Charis! Palagi ko ito nakikita sa newsfeed ko kapag nanonood ako sa Facebook. So, ito na pala yarn! Akala ko hindi na talaga matutuloy itong plano na to kasi bukod nga sa busy ang beshi nyo sa pag-aaral at graduating na, eh, busy din ang aking driver kasi nagtatrabaho. At dahil ayaw natin ng cancel, itutuloy natin yan. Sa part na ito ay sobrang init na talaga, kaya naman medyo nakakapagod na rin. Masakit pala sa balakang umangkas. Pero okay lang kasi tignan nyo naman yung view, sobrang sulit. Grabe, hindi ko talaga makalimutan yung view. Nakaka-refresh siya kapag nakikita mo. Tapos, grabe parang, ah, sarap manirahan sa gantong ano, place, no? Tapos ayan, panoodin nyo na lang kung gaano kaganda yung mga dinaanan namin. Tapos ayan, may nakita na naman kaming tulay. At marami na naman siyang kubo. Feeling ko, pinaparent na naman yun. Tapos dito sa part na to, grabe. Amazed na amazed talaga ako. Sobrang ganda. Parang ibang bansa. Tapos ito, ito yung one of the best view na napapanood ko sa TikTok. Nandito lang pala yun, sa Dingalan. Tapos ang nakakatuwa pa doon, hindi ko ina-expect mapupuntahan ko pala at makikita ko in person. Ito pala yun! Nakakakilig. Alam niyo yun? Tapos around one forty-five p m, nakarating na nga kami sa Dingalan, sa mismong landmark na ng Dingalan. And then, syempre, nakakapagod, stop over muna para sa picture. Tapos konting travel, nakarating na naman kami dito sa tagpuan ni Irog. Nag-search na ang beshi ko para dyan. Sabi niya dito daw kami pupunta at dito daw kami kakain. So magtuto na to ng hapon. Kaya grabe, parang, um, siguro merienda na yung lunch namin kasi magtuto na nga. Late na rin. Pero grabe, sobrang napakaganda ng place. Puntahan nyo to ha. Tapos ayan, ililibot ko muna kayo sa napakagandang place na ito.
Tapos sobrang bait nung staff, nilagyan pa kami ng electric fan kasi daw mainit nga. Tapos ayan, nagutom ang mga beshi ko. Para malaman nyo kung saan ito, isearch nyo lang yung place dyan sa screen. Ito yung mga in-order namin pagkain. O, diba? Ubus agad. So, base sa ating Chef Dap,
Sarap. <laughs>
bukod sa masasarap nga ang pagkain, eh busog din ang inyong mata kasi sobrang napakaganda as in, refreshing. Puntahan nyo to kapag nagawi kayo sa Dingalan. And then para maabot nga namin ang pinakamagandang view, ang Pacific View Deck sa Dingalan, Aurora, eh nag-travel ulit kami at papunta pa nga lang dun, eh, grabe, hindi na ako makapag-antay, ang ganda-ganda na. So habang paakyat kami dun, uh, mayroong toll fee na two hundred pesos at magkakaroon ka na ng tour guide at sasamahan ka na niya pataas dun sa Pacific View Deck mismo. At sa papunta nga dun ay around seven minutes kang aakyat at iiwanan mo yung motor mo or yung vehicle, yung sasakyan mo para makaakyat ka dun sa mismong Pacific View Deck. At sasamahan ka nga ni Kuya dun. So may entrance dun na twenty-five pesos. Medyo nakakapagod lang maglakad ng three minutes kasi paakyat nga yung daanan and then hindi pa ganun, hindi pa siya semento. Pero wait nyo lang kasi grabe bongga yung papunta doon. At pagbungad pa nga lang talaga naman ay kitang-kita mo na yung napakagandang view. Speechless talaga ako nung nakita namin to eh. Panoodin nyo na lang. Enjoy! four forty-five na rin ito kaya medyo mababa na yung araw. At ayan, nakikita nyo, isho-show ko sa inyo kung gaano kaganda ang magical place na ito. Marami na rin palang vloggers ang nagpunta dito kaya makikita nyo yung stickers. At ito yung mga pictures namin. So bali hindi na rin kami nagtagal doon kasi magpa five na rin. Kailangan pa namin umuwi ng Baler, four hours pa yon. Pero nag-video pa rin kami kasi breathtaking talaga yung view. Sana mapuntahan nyo rin to kasi sobrang ganda. May pagmamalaki talaga to ng Aurora. Tignan nyo naman, no, di ba? Grabe, ang ganda. Tapos dagdag ko lang kasi may nakita pala kami maraming isda doon sa part ng Pacific View Deck. Oh, nakaka-amaze. Ang galing. Yun lang.
Tapos ito na nga, five na, bumaba na rin kami ulit. And then, magta-travel na naman kami ng four hours. Doon na kami dadaan sa pinaka-highway. Hindi na kami dadaan doon sa zigzag na dinaanan namin. Ayan, pauwi na kami nito. At nakarating kami sa bahay ng nine P M. Sobrang pagod na pagod. Kaya pagdating pa lang, bagsak na. So, ayun, thank you for watching!